Tara!
Saan?
Dadalhin namin kayo sa isang seafood restaurant sa Leyte na napakamura.
Kala ko abot tayo mga ten K.
Okay guys, so nandito tayo ngayon sa Ocho Seafood and Grill para tikman ang kanilang seafood and grill malamang. <laughs> Okay, pasok na tayo guys. Thank you po. So doon sana guys yung mga seafood kaso no photo or video allowed eh. So ipapakita ko na lang sa inyo pag na-order na namin. Okay? Okay guys, eto na yung mga paluto natin. So eto na ang ating lahat ng mga pinaluto. So meron tayo one, two, three, four, five, six. So bali, ang gagawin nyo kasi dito guys, tuturo nyo kung anong gusto nyo. Nandun yung mga seafood tsaka yung meat. Tapos sasabihin nyo rin kung anong gusto nyong luto. So ito, tinuro namin ni Lab. Uh, meron kami dito yung tahong, uh, may snail, punaw. Punaw ba yun? Oh, yung punaw. Tapos gata yung pinaluto namin dyan. And then ito, tinuro ko naman yung lato-lato, lato salad. Tapos, good for one lang siya. Bali, pwede nyo sabihin na good for two kung dalawa lang kayo, ganyan. Ito naman yung sarad. Bali, seashells din siya, pero tinanggal na nila sa shell. So, yung pipiliin nyo doon, ganito na, na hindi pa luto. And then, ito naman, meron tayo dito ang beef tadyang. Okay? Crispy siya, teka lang. Ay, hindi ko alam kung paano siya niluto, pero crispy yung dahon niya. So, baka pinirito yan. Okay guys, so unahin natin itong lato salad nila. Uh, pampagana salad. Mm. Solid, pampagana to. Next naman, testingin na natin itong mga shells nila. So, ito yung ano, punaw. So, maliit lang siya. Para nga lang siyang ano eh, scallops. Para lang siyang gano'n. Mm. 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 Parang nga lang siyang scallops. Pero mas okay yung laman niya. Mm. Next naman natin yung, ito hindi ko alam kung paano siya kakainin. Ah. Yung iba kasi di ba merong kailangan ng ano, pantusok. Pero sabi nila sip-sip lang daw to eh. Hindi ko alam kung saan sisip-sipin. Dito ba? O dito sa kabila? <laughs> Subukan natin dito. Mm, may lumalabas naman. Yun, yun. <laughs> Dito, sa malaki nyo kunin. Ah. Mmm. Ay, ay, sarap. Pero nakakabitin siya kung kakaninan nyo. May pagkatigas ng konti yung laman niya, ganoon siya. Para lang ding tahong. Para lang siyang gano'n. Ito, matic. Paborito ko talaga guys yung mga tahong. Ayan. Mm. Okay, eto na yung sarad. So, seashells din siya. Ano to? Ano to? Ah! Kala ko ano? Kala ko bawang. Bali, ang paluto dito, sila bang pumili? Sabi niya adobo. Ang sarap. Ang sarap ng laman.
Mm, okay siya, okay siya. Ayan oh. Parang may buntot. Grabe. Mm. Teka. May kulang. Kanin. <laughs> Okay. Mm. Ng kanin. Mm. Mm. Mapapa-extra rice kayo dito, promise. Next naman yung ating beef tadyang. Ano ba sa Tagalog ang... Tagalog nga pala yung tadyang. Ano ba yung tadyang? Tadyang dito? Belly? Tagiliran. Ayan. O, ito siya. Beef tadyang. Okay. Tikman natin ng ano. Meron siyang kasama ditong suka. Pero tikman muna natin siya ng walang suka. Holy shit! Ang sarap niya, guys! Malasa siya. Ay, wala ng sauce. Parang siyang tapa. Ma-oily lang talaga siya. Ang sarap naman. Sige, subukan natin ng ano, sausaw. Mm-hmm. Sausaw natin na malupit dyan. Mmm. Ito talaga ito. Ito yan. Ito ang partner yan talaga dapat. Kanin. Mm. So sa lahat ng kinain namin ngayon, hintayin nyo yung bill out namin kung magkano yung mga gastos namin sa lahat ng ko. Okay? Okay guys, so dumating na yung bill and one thousand three hundred thirty-six total. Ayan yung mga in-order natin. Sarad, punaw, ayun pala punaw. Suso, ginataan, ayun oh. Mura lang guys. Mura lang ang mga presyo dito. Oh.
Kala ko abot tayo mga ten K.
Solid guys, sobrang mura dito. Uy, tama na yan. Ano ba yan? Ubus na yan, oh. Uy!
Tara!
Saan?
Dadalhin namin kayo sa isang seafood restaurant sa Leyte na napakamura.
Kala ko abot tayo mga ten K.
Okay guys, so nandito tayo ngayon sa Ocho Seafood and Grill para tikman ang kanilang seafood and grill malamang. <laughs> Okay, pasok na tayo guys. Thank you po. So dun sana guys yung mga seafood kaso no photo or video allowed eh. So ipapakita ko na lang sa inyo pag na-order na namin. Okay? Okay guys, eto na yung mga paluto natin. So eto na ang ating lahat ng mga pinaluto. So meron tayo one, two, three, four, five, six. So bali, ang gagawin nyo kasi dito guys, tuturo nyo kung anong gusto nyo. Nandun yung mga seafood tsaka yung meat. Tapos sasabihin nyo rin kung anong gusto nyong luto. So ito, tinuro namin ni Lab. Uh, meron kami dito yung tahong, uh, may snail, punaw. Punaw ba yun? Oh, yung punaw. Tapos gata yung pinaluto namin dyan. And then ito, tinuro ko naman yung lato-lato, lato salad. Tapos, good for one lang siya. Bali, pwede nyo sabihin na good for two kung dalawa lang kayo, ganyan. Ito naman yung sarad. Bali, seashells din siya, pero tinanggal na nila sa shell. So, yung pipiliin nyo doon, ganito na, na hindi pa luto. And then, ito naman, meron tayo dito ang beef tadyang. Okay? Crispy siya, teka lang.
Ay, hindi ko alam kung paano siya niluto, pero crispy yung dahon niya. So baka pinirito yan. Okay guys, so unahin natin itong lato salad nila. Uh, pampagana salad. Mm. Solid, pampagana to. Next naman, testingin na natin itong mga shells nila. So ito yung ano, punaw. So maliit lang siya. Para nga lang siyang ano eh, scallops. Para lang siyang gano'n. Mm. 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 Para nga lang siyang scallops. Pero mas okay yung laman niya. Mm. Next naman natin yung, ito hindi ko alam kung paano siya kakainin. Ah. Yung iba kasi di ba merong kailangan ng ano, pantusok. Pero sabi nila sip-sip lang daw to eh. Hindi ko alam kung saan sisip-sipin. Dito ba? O dito sa kabila? <laughs> Subukan natin dito. Mm, may lumalabas naman. Yun, yun. <laughs> Dito, sa malaki nyo kunin. Ah. Mmm. Ay, ay, ang sarap. Pero nakakabitin siya kung kakaninan nyo. May pagkatigas ng konti yung laman niya, gano'n siya. Para lang ding tahong. Para lang siyang gano'n. Ito, matic. Paborito ko talaga guys yung mga tahong. Ayan. Mm. Okay, eto na yung sarad. So, seashells din siya. Ano to? Ano to? Ah! Kala ko ano? Kala ko bawang. Bali, ang paluto dito, sila bang pumili? Sabi niya adobo. Ang sarap. Ang sarap ng laman. Mm. Okay siya, okay siya. Ayan oh. Parang may buntot. Grabe. Mm. Teka. May kulang. Kanin. <laughs> Okay. Mm. Dan kanin. Mm. Mm. Mapapa-extra rice kayo dito, promise. Next naman yung ating beef tadyang. Ano ba sa Tagalog ang... Tagalog nga pala yung tadyang. Ano ba yung tadyang? Tadyang dito? Belly? Tagiliran. Ayan. O, ito siya. Beef tadyang. Okay. Tikman natin ng ano. Meron siyang kasama ditong suka. Pero tikman muna natin siya ng walang suka. Holy shit! Ang sarap niya, guys! Malasa siya. Ay, wala ng sauce. Parang siyang tapa. Ma-oily lang talaga siya. Ang sarap naman. Sige, subukan natin ng ano, sausaw. Mm-hmm. Sausaw natin na malupit dyan.
Mmm. Ito talaga ito. Ito yan. Ito ang partner yan talaga dapat. Kanin. Mm. So sa lahat ng kinain namin ngayon, hintayin nyo yung bill out namin kung magkano yung mga gastos namin sa lahat ng ko. Okay? Okay guys, so dumating na yung bill and one thousand three hundred thirty-six total. Ayan yung mga in-order natin. Sarad, punaw, ayun pala punaw. Suso, ginataan, ayun oh. Mura lang guys. Mura lang ang mga presyo dito. Oh.
Kala ko abot tayo mga ten K.
Solid guys, sobrang mura dito. Uy, tama na yan. Ano ba yan? Ubus na yan, oh. Uy.